Ang gustong mangyari ni Governor Antonio Kho ay ang Masbateño ang may utang na loob sa kanila. Governor Antonio Kho, ito ang tandaan mo, walang utang na loob ang mga Masbateño sa inyong pamilya, kayo ang may utang na loob sa mga tao, yan ang itatak mo sa inyong kukuti. Masbate Governor Antonio Kho naghari-harian sa Masbate. Noong nakaraang Unification Conference sa bayan ng Uson, nagsalita si Governor Antonio na lahat ng kapitan na dapat ay straight voting pagdating sa mga sangguniang bayan. Ang apat ay mula kay Sanchez na SB at ang apat naman ay mula kay Kho. Ang lalabag sa kautusan nito ay hindi na susuportahan bilang kapitan o papalitan niya ito. Ang ganitong gawain ay isang pagtanggal ng karapatan ng taong bayan kung sino ang kanilang napupusuan, ganon kagahaman si Masbate Governor Antonio Kho. Dahil ramdam nila na matatalo sila sa Uson kaya muli silang nakipag-ayos sa mga Sanchez. Ayon din sa mga salita ni Masbate Governor Antonio Kho, ngayong 2025 na lang ang pagpapahalal ng mga Sanchez, sa mga susunod na halalan ay hindi na sila pwede. Saan ka nakakarinig ng ganitong sistema? Karapatan ng bawat Pilipino na tumakbo o magpahalal hanggat hindi pa ito last term. Isa rin si Fonteler sa nagsasabing kapag may Sanchez pa na magpapapili, siya ay mapipilitin na tumakbo bilang mayor. Kung talagang gusto ng bawat isa na tumakbo ay may karapatan naman, pero ang ganitong gawain ni Masbate Governor Antonio Kho na pipigilan ang Masbateño para magpahalal sa taong bayan, ito ay kasakiman, at sinabi rin ni Congressman Wilton Tonton Kho. Mas maganda na magkaisa muli ang bawat isa para maiwasan na ang pagkawala ng buhay ng sino man na lalabag sa kanilang kagustuhan. Ito ba ay tama? Congressman ka pero bakit lumalabas sa iyong bibig ay may mamatay kapag sumuway sa inyo ang mga tao? Bakit hindi kayo lumaban ng patas? Bakit hindi ninyo pabayaan ang taong bayan para mamili kung sino ang gusto nila? Huwag ninyong takutin ang mga Masbateño para kayo pere ng iluklok sa inyong kinauupuan ngayon. Ito ang tandaan ninyo, mga pamilyang Kho, walang utang na loob ang mga Masbateño sa inyo, kayo ang may utang na loob sa mga tao. Huwag sana maging makapal ang inyong pagmumukha kung hindi kayo naging leader ng Masbate, wala kayong yaman ngayon. Yan ang isa sa mga sinabi ng mga mamayan sa Uson na talagang ayaw na sa mga Kho. Abangan ang mga susunod na documentaries ng BMP Daily News.